Hello mga ka-angkol, mamana naman tayo ngayon sa pantalan. Tara, let's go! Oh. Let's go, let's go. Ayan, nandito na tayo ngayon. Unang tuhog. Mm, danggit. O samaral sa ibang lugar. Ayan, unang tuhog po natin yan. Pero ang tawag sa amin yan ay danggit sa Aklan. Ayun mga gat, ang laki. Ang labo ng tubig kaya hindi ko na lang hinabol. Ito naman danggit, ang dami nila. Yun, nagsigtakbuhan kung saan saan na sila pumupunta. Yun, meron na iwang isa. Hmm, tuhog ka. Ayan, meron ng dalawa na tayong danggit. Ito naman kalambutan, tatlo. Ay, nagsiktakbuhan pa. Ay, takbuhan, langoy pala. Ayun naman, danggit ulit. Ang dami. Pares-pares pa sila.
Wow.
Oops, nagsiktakbuhan pa. Op, yun lang. Wala na. Ahay. Ayun, may naiwan pa. Huwag kayong lumayo. Kakasako pa ang pana ko. Yan. Ganyan lang kayong dalawa. Oo, tuhog kayong dalawa. Yan ang tinatawag na till death do us part. Talaga naman. Ay grabe, sobrang dami. Ayun, nagsiktabuan na. Yun, walang natira. Ay naku naman. Ayun, may isa pa. Diyan ka lang, huwag kang tumakbo. Hala, nagsiktakbuhan na. Ayun. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Oops. Sige, cute ka nga. Bahala ka na dyan.
Ayun, may nakasandal. Ano kaya yan? Lapitan ko nga. Ay, danggit pala. Ay, mayroon pa dun sa kabila. Danggit din. Hanap ako, baka mayroon pang ibang kasama dito. Ito na lang, baka tirahin pa ng iba. Ayan, ang ganda ng sandal niya, oh. Oh, tuhog ka. Hindi na siya nakagalaw. Napuruhan na siya. Ito nga pala ay danggit sa amin, tawag nito sa Aklan. Uh, sa ibang lugar, uh, samaral yung tawag. Ayun, pusit. Oops, tumakbo. Oops, huwag kang tumakbo. Langoy, langoy, langoy ka. Oops. Ay, tinamaan. Daplis pa yata ah. Dandahan lang sa paghila. Alalay lang, baka matanggal. Ayan, kinamay ko na lang.
Wow.
Baka makawala pa. At tinuhog ko ulit. Ayan, sige. Langoy, langoy. Hindi na, hindi ka na makawala sa akin. Ayun, sobrang dami. Danggit ulit. Ayun, nasiktakbuhan na. Ang dami oh. Pili ako ng malaki. Yan. Oops, tumakbo pa. Ay, ahay. Ay, nasaan ka na? Sayang, sa dami nila, hindi pa ako nakatira. Yan, meron pang isa. Nandyan ka lang. Huwag kang, huwag kang lumayo. Hmm, ay sayang. Oh. Ayun, danggit. Oh, oh, sayang. Sayang na sayang talaga. Ayun. Ano kayang isdang ito? Lapitan ko nga para malaman kung ano to. Hmm. Tuhog ka ngayon. Ayan, lapu-lapu pala. Sige, ikot. Yan. Ayun, mga gat. Malaki ito ah.
Wow.
Hmm. Tuhog ka. Sige, ikot, ikot. Yan. Hmm, huli ka ngayon. Ayan. Huwag ka nang pumalag. Sumunod ka lang. Hmm. Huh. Yari ka sa kiluhan mamaya. <laughs> Bukas, sigurado. Ibibinta kita.
Ayun, pusit. Dami ah. Oh, malalaki pa. Hmm, tuhog ka. Ayun. Ang daming ink na pinalabas oh. Yan, pusit. Kalambutan. Ayan oh. Ang daming maliliit na isda. Siguradong may malaki dito sa ilalim. Ayun, malaki nga. Mga gat. Yari ka. Tuhog ka. Hmm, ang laki dito ah. Ayun, mga gat ulit. Hmm, tuhog ka. Pareho lang ang laki kagaya kanina na, na tuhog ko. Dagdag na po yan sa ibibenta ko bukas. May pangbili na tayong bigas. Alam nyo ba yung mga isda mahilig talaga sumiksik sa loob ng butas. Yan o. Hmm. Yan. Yan po ay isda na bunguton.
Wow.
Meron kasi siyang dalawang bigote sa ilalim ng baba niya. Ito, ano to, pusit. Tatlong piraso. Pabol-habol pa. Huy, nasaan ka na mahal ko?
Wow.
Mamahalin kita sa kiluhan. Nasaan ka na? Ayun, mga gat. Aba, pasilip-silip ka pa ha, dito sa kabila. Yan, dyan ka lang pala ha. Tuhog ka. Ayan, hindi na nakapalag. Napuruhan nga talaga. Hindi na siya umikot-ikot. Ayan no. Pareho lang yung size nila sa mga nauna kong natuhog. Ayun, kalambutan ulit. Hmm, malalaki nito ah. Matira nga. Hmm. Uy, sayang. Ayan po, quick dive lang po tayo. Yan po yung mga huli ko ngayon. Meron na tayong pangbenta bukas. Meron po tayong apat na mangagat at dalawang pusit o kalambutan. Ayan po lahat ang aking huli. Ayan, ang dami. Quick dive lang po tayo. Hanggang dito na lang tayo mga kaangkol. Bye!